Uy, nahasang lang. Nako!
Ala!
Labas na naman siya mga igan.
Ala, perindang malas tindang
Hmm, kalit man.
Tiyan. Kataas ito, kain.
Oh, sa tas.
Magandang magandang tanghali sa atin, kapusit. Ngayon ay tanghali na kami nga pala nakalaot, nakalis na sa aming kinainan. Nako! Alam na yan. Basta ganyan. Kinainan na siya, oh. Kaya lang, hindi na magpabira.
Ano, lambot.
Yun na yun. <laughs>
Lambot putik. Ginambat na rata-rata to.
Yun na yun, kapusit. <laughs> Yun na yung hinahanap namin dito. Nag-gimaw siya sa ilalim. <laughs> Ah, uh, kinainan na siya eh. Uy, sumantak sa unan. Naku, bugto na naman. Tayo mo na. <laughs> Ano kasi, talo kaya nagkakain sa amin, aray. Napakalalaki na. Aray, yun na. Bitaw! Pwede, pwede. Hindi na mahila kapusit, puro bugto. Nagkakain sa amin. Ano na ito? Yan, nagpadala na. Baka makita na rin sa wakas. Yan o. Ayan niya. Ulog. Bila. Bila kay. Kuha natin si Tikbi. Videoan natin na maganda kung ano na yan. Para makita natin. Eh, bakit nabubugto ang ating kuwan? Nylon. Pilit na oh. Taas na yan. Pwede mo na terus-terusan. Eh, sabi sa taas na yan. Nako, kapusit, bugto. Hirap naman ito nagkakain sa amin. Di malaman kung ano. Bugto man. Kapusit. Una, ano ni bulbuluran.
Hmm, kalit man.
Tiyan. Kataas ito kain.
Oh, sa tas.
Ang laking puti na naman. Nakadali na siya. Ay! Mga hapon na. Wala pa kaming uli kapusit. Lapo-lapo. Wala kaya nagkain sa kanya.
Sana. Hindi pa nakikita. Ayun oh, sa ilalim. Hindi. Tukso yata.
Ha?
Abo, napakalaking lapo.
Ako,
Napakalaking lapo. Uh, uy, nahasang lang. Nako!
ala!
Labas na naman siya mga igan.
Ala, perindang malak, tindang may kapung kapamandi sa pisto na dyan.
Nako! Nako! Pastungol. Hihihihi.
Tingkirinda. Itin.
Labas tungol.
Laka kung kapa.
Wala na namang pag-asa. Oo, injection mo yun. Sabay mo injection.
Wala.
Dulo, dapat yan sa dulo. Walang pag-asa.
Kapung mamanda.
Labas tungol na naman.
Ih!
Gusto lang yun, ubusan. Nako ka, kahapon dito kami nakahuli ng ganito ng kalaking lapo. Kanya ka mag-injection sa gilid. Ubus, ubus mo. Balik yata ang tungol.
Wala.
Nako. Kapusit, walang pag-asa.
Tirinde.
Diba? Nako. Ay, nako, minsan na lang makahuli kapusit. Labas tungol na naman. Ano naman pag-asa ito? Pag ganyan, eh, na naman siya. Gaya kahapon. Ito, kahuli na siya ng lapo. Aray, naku, labas na naman. Nako. Nako. Labas na naman kapusit. Bilis. Injection kay para sa tungol. Saan ang pag-injection sa tungol? Third. Ayan, sabay ko. So, isabay man tungol. Para pag uh, ba't na? <laughs> Butasin niya na. Nako. Sige, sunod mo.
Ano may painta?
Hmm, ba mga kayo magsunod ng tungol pala, hindi sa dulo.
Ano?
Sa dulo ang pagsunod ng tungol. Para magbalik ng maayos. Hala. Sayang mga isda po, kalma-kalmahan. Labas ang tungol. Pres. Ay, nako. Kalma-kalmahan. Eh. Kanin.
Kondisyon siya pumalag. Alam na tis. <laughs>
Paliguan din tayo.
Paktay siya tis. Ay, init. Babad mo na, babad. Babad mo na, babad. Oh. Yan. Sige, go, go. Paso na yung bulto niya. Lagyan mo na sa kumpris. Ito mo may pusit, magkata na yan. Aray, dudoy ka. Tingnan mo ang ginawa mo. Yee! <laughs> Binitawan mo na. Ta! Nagkata na yan. Ta! Atayar. Ta! <laughs> Natakot na kapusit ang pusit sa lapo. Binitawan niya sa budiga. Nagkatata na. Ala.
Limas.
Sige, lagyan mo na yan.
Yun yan.
Ko.
Sasang.
Kondisyon nga sa kondisyon. Yan ang problema. Ang budiga nagkata na. Ano nangyari dyan? Yan kapusit, no, takot sila. Walang katatanaw. Ala na, may master kami kan. Tagal kami ng mga sagabli ng pagkabagal. Nako. Takot talaga. Pakpak limas. Tanggalin mo yung mga sinuka. Oo, oh, pusit.
Sumila. <laughs>
Eh, nilagay mo na rin kasi. Eh, kapusit. Pangalawang huling lapo-lapo. Tatakot yung mga pusit kay doon niya nilagay. <laughs> Doon niya nilagay sa mga budiga, lapo-lapo niya. Kinabahan sila, kinabahan.
Nervyoso.
Nanervyos. Ayan, <laughs> abang-abang lang uli, baka makadali pa. Oras po ay alas dos kinse na. Di po. Ah, hindi kami nga pinalad ngayon dahil bugto. Karamihan. Kinaya ng aming patay-patay. O ng aming luway at kawil ng mga kumain. Kaya kunti lang. Dami sana ng pain kapos ito. Kaya lang walang pahuli. Ayan, dami pa sana po ito. Kulang. Ayan. At ito. Ang aming nahuli, patay. Dalawang lapu-lapo, isang putian at isang malaguno. Hmm? Paso na. Ah, sabay na yan patimbang. Ayan kapusit, uh, nagpapasalamat nga pala ako sa mga nag-share, nag-subscribe ng aking YouTube channel at nanonood ng aking reels. Ayan, thank you po and more blessings sa inyo. Bye-bye!